Labing isang residential at community-based social welfare agencies na bahagi ng ABSNET Bulacan Cluster ang nagtanghal at nagbigay buhay sa kantang Bulakenyo Dangal ng Lahi sa ginanap na Indakan sa Singkaban ng mga Institusyon twenty twenty-four sa The Pavilion, Hiyas ng Bulacan Convention Center, Lungsod ng Malolos, Bulacan.
Congratulations sa napakagandang proyektong ito na mabigyan ng pagkakataon na ma-showcase naman yung mga talents ng mga bata natin na inaalagaan sa mga institusyon. Sa lahat ng mga bata na nag-participate, congratulations sa inyong lahat. Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili, mga anak.
Ang mga nagwagi ay tumanggap ng cash incentives, sertipiko ng pagkilala at isang sako ng hygiene kit.
Ang laki-laki ng naging epekto sa mga bata. Nagkaroon sila ng awareness na meron palang mga ganitong ganapin dito sa Bulacan. Pangalawa, na-exercise din nila ang kanilang socialization.
Nais ko pong magpasalamat sa Provincial Government of Bulacan sa ganito pong pagkakataon na kami po ay maging bahagi ng Singkaban ngayong taon at naibahagi ang talento, kakayanan ng iba't ibang mga institusyon. Kaya Gob, congratulations and thank you very much po sa inyong pagiging isang ama ng aming lalawigan.
Bilang naging bahagi po kayo ng ating Singkaban Festival, I would like to congratulate all the institution na nag-join dito. Itong ginagawa natin ay isang malaking indulhensya sa ating Panginoon. Ika nga niya, ang mga batang yan ay mga anak niya. At tayong mga nakatatanda, ang siyang magiging gabay at magiging inspirasyon ng mga batang ito. So sa mga bata, pagbutihin po natin, lagi tayong magdasal sa Diyos at hingin natin ang gabay ng ating Panginoon Diyos.